Pakita ko sa inyo yung video clip paano ko kinuha tong talaba. Ay, hirap.
Sikam.
Yan o. Dalawa. Libing natin sa buhangin. Meron pala ako dito nakuhang talaba sa baybayin kahapon. Talaba saka itong jellyfish o salaba ang tawag to sa amin. Hiwa-hiwain ko lang. Dito po to jelly ace ha. <laughs> Hindi po to jelly. Ayan o. Salabay yan. Ayan o. Ayan o. Baka may magsabi naman jelly ace daw yan. Hindi. Salabay po ito. Yan, okay na yan. Saka itong dahon na sibuyas. Tali natin. Yan. Suka. Yan. Halu-haluin lang. Yan. Kasiin ko lang itong sili para mas lalong sumarap. Ayan, titikman ko na. Ito yung jellyfish. Ayan o. Fresh na okra. Ang sarap. Talaba. Kanin. Sarap. Pritong isda, bagay dito. Wow. Sarap. Wow. Sarap talaga. Ito na naman yung libreng ulam ko sa probinsya. Sarap. Ano, jellyfish. Oh. Grabe, sobrang sarap. Ano? Masarap ng fresh okra.